Nagbabalik po ang programang Usapang Tol sa oras na 6:32 ng umaga. Kakatapos pa lamang po sa Puerto Princesa nung idinaos po na 2024 ICF Dragon Boat World Championship sa nasabing lungsod. Pero panibagong sports event muli ang aantabayanan dyan po sa Puerto Princesa. Uy, tayo yung namayagpag ha, dyan sa Dragon Boat Competition World Championship. At yung bagong sports event po na aantabayanan dyan sa Puerto Princesa, yan po ay ang 2024 Batang Pinoy. Yan po ay gagawin sa November 23 hanggang November 28. Yan po ay bahagi ng programa ng Philippine Sports Commission. Ang paliwanag po ni PSC Executive Director Paulo Tatad, tinatayang nasa 12,000 delegado ba? Apakarami pala nito. Mula sa 177 na mga local government units ang lalahok sa sports event na para sa mga batang atleta na edad 12 to 17 years old. 30 mga sports ang paglalabanan sa 2024 Batang Pinoy kung saan higit 1,500 na mga gold medal ang tatangkain na masilat ng mga pambatong atleta. Para tayo bigyan ng karagdagang detalye tungkol po dito, ay nasa linya na po ng ating komunikasyon si Sir Demetrio Dodo Alvior Jr., ang Tourism Officer po ng Puerto Princesa City. Good morning po, Sir Alvior.
Good morning po, Ma'am Cecil. Toto po, no? T-O-T-O. Hindi po Dodo.
Yes po, yes po.
Yes po.
Opo, yes po. Good morning po, Sir Dodo. Opo, opo. Sir, opo.
Toto po, Toto.
Aho, napapadalas po itong mga idinaraos sa sports event dyan po sa Puerto Princesa. Pero pag-usapan po muna natin yung kakatapos pa lamang na Dragon Boat World Championship Competition. Talagang yan po ay naka-attract ng maraming mga delegasyon mula sa iba't ibang mga bansa. This is both challenging and rewarding ano po para po sa Puerto Princesa City. On the part po ng reward, sir, ano po ang naging benepisyo dito ng lungsod?
Tama, nag-echo. But by the way, no, una-una siguro ba, gusto ko munang i-congratulate yung Pilipinas, no?
Yes, sir.
Nakakapot tayo ng medal ngayong ano, no, kakatapos ng World Dragon Boat Championship. This is first in Southeast Asia, no, at saka sa Philippines. Of course, yung benefits nito, una-una, yung direct benefits is yung ating mga stakeholder, tourism stakeholder, kumita talaga, no, ating mga hotels, transportation, restaurants, Lahat po, no, pati yung mga street vendors, kumita to, mga malls natin kasi 27 countries itong nag-participate, almost 2,000 athletes, no, at saka coaches. So, ang indirect nito, no, yung promotions natin, not only in national, of course sa buong mundo kasi lahat po sila ay naka-live telecast ito. So nakikita yung lungsod ng Puerto Princesa dito sa napakagandang sports venue, ano.
Yes. Yes.
So after po nung ano no, nung event, so nagkunting survey tayo, tinanong kumusta yung experience nila sa Puerto Princesa. So talagang very happy sila. Sabi nga ng presidente, ito yung pinaka biggest event ng Dragon Boat participants, no.
Wow. Wow.
Kasama dito yung mga pinakamaraming delegates na athletes to na dumating at saka yung bansa na sumali.
At syempre, congratulations din, sir, sa Puerto Princesa LGU dahil naitaguyod ninyo ng matagumpay itong sports event na ito na nagdala po.
Tama po, no?
Aha, oho.
Oo, ito talaga kasi yung gusto ni Mayor Bayron, no? Na ang Puerto Princesa ay maging sports tourism destination sa buong Pilipinas. Actually, hindi na po bago sa amin ang pag-host ng Dragon Boat. Nag-umpisa kami ng 2016 nang mag-host kami ng International Dragon Boat Club Crew Competition din, no? So parang last year ginawa rin namin yon. Kaya siguro nakita kami na kaya-kaya na namin mag-host.
Ayun.
No? At saka yung pag-host kasi ng mga world events, ng sports events ay hindi na bago sa Puerto Princesa. In fact, last March, nag-host din kami ng World Table Tennis Championship under 16. No? So talagang medyo sanay na ang Puerto Princesa pag-host ng international, no? So mga world. Ngayong sinabi niyo po kanina, mag-host kami ng Batang Pinoy. Pero after po ng Batang Pinoy, December 1, mag-host po kami ng Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines Friendship Game.
Yes, opo. Oh.
No, that is also international.
Sunod-sunod pala ito, no? Kailan ito, sir, mangyayari? Yang friendship game?
December 1 po yan. December 1 to 4.
Wow. Very close, ano po?
Opo. At bago po yan nagkaroon tayo ng World Dragon Boat Championship, nag-host din po kami ng STRASOC, no? Ito yung Southern Tagalog Regional parang Association of Colleges and Universities, yung STRASOC, nung a week before po ng International Dragon Boat Federation Interclub Crew Championship, bago sinundan po itong World Dragon Boat World Championship.
Actually, hindi lang po ito reflection na kaya ng Puerto Princesa City, kaya ng Pilipinas. Ano po?
Tama po, no? Talagang Kailangan siguro natin talaga ito yung mga kailangan nating matutukan yung sports tourism.
Yes.
Kasi ang malaki po yung multiplier nito, no? 6 times ang multiplier nito para itong MICE din na talagang grupo-grupo pag dumating.
Aha. And then, we just can't imagine how challenging ito pong preparasyon, ano? Especially the security aspect, yung convenience ng mga delegado, yun po ay inyong puspusang pinaghandaan, ano po?
Tama po, no?
Aha.
Ano kasi siya, no? Laking tulong din kasi sa amin dahil ang Puerto Princesa isa sa pinakatahimik na lugar, no? We are the number 1 peaceful city in Mimaropa. Yan po yung registered ng aming PNP award nila yan, no?
Wow.
For consecutive months and years na rin, no? So, pagdating sa security, hindi kami masyadong may concern doon kasi dito naman sa Puerto Princesa, wala po kaming snatcher, wala kaming hold-upper dito. So, yung minamanage lang namin, yung transportation, lalo yung mga tricycle na wag overprice, no?
Wag overcharge. Aha. Aha. And then sir, itong ano po, ang nabanggit nyo nga po, marami pa pala tayong ilo-look forward, ano po, sa Puerto Princesa.
Marami pa po, no? So, actually, kami nag-host din ng Ironman, no?
Wow.
70.3 Ironman.
Aha.
Ngayong next year po, meron kaming Ironman, March 2. Pero before ng Ironman, host ulit kami ng World Table Tennis Championship. So, February. So magkasunod po yan.
Nako, sunod-sunod pala. Nasimulan tayo ng October, actually November pala itong ano, no? O tumawid ng hanggang November itong Dragon Boat. Tapos meron pang ina-anticipate ngayong November, December. Sunod-sunod na pala ito, ano, hanggang January. Anyway, congratulations po, sir. Teka, ano ba yung mga ano dyan, sir? Ano ba yung mga binisita ng husto ng mga turista dyan sa Puerto Princesa nung during the time ng Dragon Boat competition? Ano yung mga ano po, lugar na talagang naging interesado sila at namangha? Ayun, teka, nawawala lang si Sir Dodo, ano? Eh, pero nandiyan dyan sa Puerto Princesa yung tanyag na ano eh, Underground River. Ayan, very famous sa buong mundo. But anyway, talagang congratulations sa Pilipinas, no? Sa magandang performance na ating pinakita dyan sa Dragon Boat World Championship. At dahil dyan, merong ano eh, meron pang isang, parang yan ay sure ticket ng Pilipinas doon sa magiging laban naman sa China next year. No, yan. So maraming salamat Sir Dodo, no, sa inyong pagpapaunlak ng panayam ngayong umaga at congratulations pong muli sa Puerto Princesa City LGU.